Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa hinukay na galit na black rhino hanggang sa mansyon na nagpakilabot dahil sa isang delikadong delikadesa na pufferfish, ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na bagay na nahukay sa Pilipinas. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Biglang sumusugod na rhino. Sa mga nilalang sa kalikasan, walang kasing unpredictable ang black rhino. Madalas itong tahimik, pero kapag nabigla o nakaramdam ng banta, bigla na lang itong sumusugod ng walang babala. May kakayahan itong tumakbo ng hanggang fifty kilometers per hour. Isang bilis na hindi mo aakalain sa isang dambuhalang hayop. Dahil sa kanilang mahinang paningin, kahit hindi naman talaga banta ay nagiging target ng kanilang galit. Sa wild, kapag may anak silang kasama, mas lalo silang nagiging delikado at walang sinasanto kapag umatake. Hindi lang lakas at bilis ang dala ng black rhino, kundi pati tensyon na dala sa paligid nito. Ang simpleng paglapit ng tao ay maaaring magbunsod ng isang matinding pagsugod. Marami na ang naospital o nasawi sa maling akalang ligtas lumapit dito. Kaya kung mapapadpad ka sa mga lugar kung saan sila naninirahan, huwag magpakakampante. Isang maling hakbang lang at ang makakasalubong mo ay hindi isang mabagal na higante, kundi isang living bulldozer na hindi marunong umatras. Number nine. Tahimik pero mapanganib. Ang assassin bug ay hindi mukhang delikado sa unang tingin. Maliit, tahimik, at parang walang kayang gawin. Pero huwag magpapalinlang. Isa ito sa pinakadelikadong insekto sa buong mundo dahil sa kakayahan nitong magdala ng sakit na tinatawag na Chagas disease. Sa unang kagat, maaaring hindi mo agad mapansin. Kaunting pamamaga lang, konting hapdi, pero ang epekto nito ay unti-unti, parang aninong sumusunod habang lumilipas ang panahon. Ang mas nakakatakot, karamihan sa mga tinatamaan ng Chagas disease ay hindi agad nalalaman na infected na pala sila. Habang lumalala, sinisira nito ang puso at maaaring mauwi sa biglaang kamatayan. Sa South America, daan-daang kaso ng sakit ang iniuugnay sa assassin bugs taon-taon. Kaya kahit maliit, ang kakayahan nitong manira ng buhay ay hindi dapat maliitin. Sa mundo ng mga insekto, ito ang tunay na tahimik pero mapanganib. Number eight. Mabilis at nakamamatay.
Hindi lang basta ahas ang Black Mamba. Ito ay isa sa pinakamabilis at pinakanakamamatay sa buong mundo. Kaya nitong gumapang sa bilis na twelve miles per hour at sa oras na makaramdam ng panganib, hindi ito nagdadalawang isip na umatake. Ang kagat nito, hindi lang isa, pwedeng sunod-sunod. Bawat isa puno ng matinding kamandag. Sa loob ng ilang minuto lang, ang biktima ay maaaring mawalan ng paghinga, maramdaman ang pagkalumpo at tuluyang mawalan ng buhay. Ang Black Mamba ay hindi basta-basta umaatake, pero kapag napilitan, wala itong kapantay. Sa mga lugar na may presensya nito, ang mga eksperto lang ang pinapayagang humawak o lumapit. Dahil kahit isang pagkakamali lang, maaaring ikapahamak ng sinuman. Hindi lang ito isang ahas. Ito'y isang mabibilis na anino sa kagubatan. May dalang kamandag na mas malakas pa sa bangungot. Number seven. Gutom na higante. Ang grizzly bear ay isang dambuhalang halimaw ng kagubatan. May timbang na hanggang eight hundred pounds at kakayahang tumakbo ng mas mabilis pa sa tao. Kahit hindi sila natural na mangangaso ng tao, kapag naramdaman nilang may panganib sa paligid, lalo na kung may anak silang kasama, magiging malupit at walang awang tagapagtanggol sila. Isa lang itong paalala na sa wild, ikaw ang bisita at sila ang hari. May mga kwento ng mga taong muntik nang mamatay sa loob lamang ng ilang segundo matapos ang isang grizzly encounter. Isang mabilis na pag-atake, isang bagsak sa lupa, at wala ka ng pagkakataong makabawi. Ang matalas nilang pang-amoy, mabagsik na kuko at malakas na panga ay sapat para durugin kahit matitigas na bagay. Kung sakaling mapadpad ka sa teritoryo ng grizzly bear, tandaan, ang kalikasan ay may sariling alituntunin at dito ang gutom na higante ang batas. Number six. Galit na kalabaw. Hindi biro ang panganib na dala ng Cape Buffalo, o mas kilala sa tawag na Black Death sa Africa. Sa unang tingin, mukha lang itong malaki at mabagal na hayop. Pero kapag nakaramdam ito ng banta, kahit kaunting galaw lang, mag-aalab ang galit nito. Kaya nitong sumugod sa bilis na thirty-five miles per hour, sapat para madurog ang kahit anong nasa harapan. Kapag nasugatan o kapag may batang kalabaw sa paligid, lalong delikado kasi hindi lang ito susugod kundi tatawagin pa ang buong kawan para sabay-sabay kang ratratin.
Ang Cape Buffalo ay hindi natatakot kahit sa leon. Minsan, sila pa ang nang-aaway. Kapag may nais silang ipagtanggol, parang tangkeng hayop na hindi mo mapipigilan. Wala silang sinasanto. At minsan hindi mo na makikita ang panganib hanggat nararamdaman mo na lang ang lupa'y lumilindol sa bigat ng kanilang pagtakbo. Sa mundo ng mga hayop, sila ang buhay na bersyon ng galit na hindi mo gustong harapin. Number five. Kamandag sa kulay ginto. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Colombia, naninirahan ang isang maliit pero nakakakilabot na nilalang, ang Golden Poison Frog. Maliit lang ito, kasing liit ng daliri, pero ang lason nito ay sapat na para patayin ang multiple na tao sa isang haplos lang. Hindi mo kailangang kainin o kagatin. Ang simpleng paghawak sa kanyang balat ay maaaring maging sentensya ng kamatayan. Ang toxin nito ay mabilis, nagiging sanhi ng pagkalumpo, paghirap sa paghinga, at kamatayan sa loob lamang ng ilang minuto. Ang pinaka nakakabigla, hindi natural na nililikha ng palaka ang lason. Nakukuha niya ito mula sa mga insektong kinakain niya sa wild. Pero kahit ganun, sa ilang bahagi ng mundo, ginagamit ang kanyang lason ng mga katutubong tribo sa kanilang mga palaso para manghuli. Kaya kung sa tingin mo ay harmless ang isang makulay na palaka, mag-isip ka ulit. Dahil ang gandang minsan, may dalang kamandag na wala nang balikan. Number four. Kamandag ng siyensya. Hindi hayop ang nasa listahang ito, kundi isang bagay na gawa ng tao, ang Demon Core. Isang maliit na plutonium core na ginawa ng Estados Unidos sa panahon ng World War Two. Ang itsura nito, parang bola lang na kasyang-kasya sa palad. Pero huwag palilinlang, ito ay deadly. Dalawang siyentipiko ang agad nitong napatay matapos ang dalawang magkaibang insidente kung saan ito naging supercritical. Ang radiation na pinalabas nito ay hindi lang pumatay, nag-iwan ito ng sakit at kamatayan sa mga nakapaligid. Ang Demon Core ay isang paalala kung gaano kapanganib ang teknolohiya kapag hindi ginamit ng maingat. Kahit mga eksperto, nasawi dahil sa maliit na pagkakamali, isang maling galaw, isang pagbagsak ng screwdriver, at instant radiation blast ang sagot. Tinunaw na ito kalaunan, pero ang kwento nito ay nananatiling babala. Sa kamay ng tao, ang siyensya ay maaaring maging kamandag. Number three. Maliit pero salbahe.
Mukha lang itong maliit na buwaya noong sanggol pa ito, pero ang saltwater crocodile ay isa sa mga pinakamarahas na predator sa buong planeta. Kahit bagong pisa pa lang, marunong nang manakit, naninila, nangangagat, at minsan ay sinusubukang lunurin ang sarili nitong kapatid. Likas sa kanila ang agresyon, kahit sa murang edad, kaya paglaki nila, hindi na nakapagtataka kung bakit kaya nilang umatake ng tao, hayop o kahit bangka. Ang mga saltwater crocodile ay hindi lang basta killer. Sila ay mga silent hunter. Kapag nasa tubig, halos hindi mo sila mapapansin. Pero sa isang iglap, lalabas sila na parang multo at hihilahin ang biktima pababa sa kailaliman. Ang kanilang estilo ng pagpatay, hawakan, ilubog, at hintayin kang malunod. Walang awa, walang ingay. Sa mundo ng mga buwaya, sila ang tunay na hari ng kamatayan. Number two. Laban sa radiation. Sa ilalim ng wasak na planta ng Chernobyl, may isang bagay na pinangalanang Elephant's Foot. Isang halimaw na gawa sa tunaw na uranium, steel at concrete. Literal na laban ng kamatayan. Ang radioactivity nito, noong una itong natuklasan, ay nasa ten thousand roentgens, sapat para patayin ang tao sa loob lamang ng ilang segundo. Isipin mo, kahit ang mga kamera na ginamit para kuhanan ito ay nasira dahil sa matinding radiation. Sa unang paglapit ng mga siyentipiko, halos apat na pung buhay ang agad na nawala. Ang elephant's foot ay hindi gumagalaw, pero isa ito sa pinaka-deadly na bagay sa buong mundo. Sa kabila ng pagtakip ng concrete sarcophagus sa buong planta, patuloy pa rin ang pangamba na maaaring muling sumingaw ang radiation. Hanggang ngayon, ang kalikasan sa paligid ay nagpapakita pa rin ng epekto, mga hayop na may deformities at mga lugar na hindi na muling matitirhan. Isang patunay na kahit hindi humihinga ang isang nilalang, maaari pa rin itong pumatay ng walang kapantay. Number one. Delikadong delikadesa. Sa unang tingin, parang cute lang ang pufferfish. Maliit, bilog at mukhang hindi makakapanakit. Pero sa likod ng kaaliw-aliw na itsura nito, may dalang panganib na mas malala pa sa lason ng ahas. Ang laman nito ay may tetrodotoxin, isang lason na mahigit isang libong beses na mas malakas kaysa cyanide. Isang pufferfish lang ay may sapat na lason para patayin ang thirty na matatanda. At ang masaklap, wala pa ring antidote hanggang ngayon. Sa Japan, tinatawag itong fugu at kinakain bilang isang high-risk delicacy. Tanging mga lisensyadong chef lang ang pinapayagang maghanda nito. Isang maling hiwa, isang pirasong laman na may natirang lason, at ang pagkain ay nagiging huling hapunan.
Kahit pa bumaba na ang bilang ng mga namamatay taon-taon, nananatili pa rin itong isa sa pinakanakamamatay na ulam sa mundo. Isang paalala na minsan, ang delikadesa ay mas delikado pa sa inaakala.